Hello mga manay! Welcome sa ating kusina. And for today's video, ito naman yung next natin, yung puto cake na kasama sa order ni Madam. So, wag na natin patagalin, start na tayo. First, kailangan natin ng 750 grams ng cake flour. Lalagyan din natin to ng 1 and 1/2 tablespoon ng baking powder. At susundan ko ng paglalagay ng 300 grams ng white sugar. So, hindi na ako naglagay sa mga lagayan mga manay ha, kasi ito po ay rekta-rekta na lang dito sa aking mixing bowl kasi nga marami po akong lulutuin for today's video. Pero buti nga, nai-video ko pa lahat. <laughs> Pero madalian na nga lang. So, pagkatapos natin ma-mix, naglagay ako ng konting asin para balance at hindi nakakaumay. Bale, ito yung ating magiging cake batter para dun sa ating puto cake. So, dahil puto cake nga to mga manay, wala tong ilalagay na itlog. So, naglagay na tayo dito ng tubig. Bali dito, ang nailagay kong tubig muna is 500 ml. So, kung mapapansin nyo, sa paglalagay ko ng tubig ay hindi ako bigla-bigla naglalagay kasi nga, meron pong harina na malakas kumain ng tubig at meron naman na hindi. Kaya kailangan, huwag pong bigla-bigla ng paglalagay. Kapag tingin nyo ay kulang pa, saka kayo mag-a-add ng tubig, gaya ng ginagawa ko. At ang kailangan lang natin dito ay hindi malabnaw ang mixture ng ating cake batter at di rin naman sobrang lapot. Kailangan yung sakto lang. Then, haluin po natin ng maigi. At huwag kakalimutan na kailangan yung gagamitin nating harina ay mas mainam na gumamit tayo ng salaan. Pwede kayong gumamit ng all-purpose flour, pero mas mainam kung cake flour. Bali dito nga nagdagdag pa ako ng tubig kung mapapansin nyo kasi kinulang pa. So yung total na nilagay kong tubig na mga dinagdag ko ay 400 ml. So ang total lahat-lahat ng tubig na nailagay natin ay 900 ml kasi 500 ml yung una, then 400 ml yung pangalawang lagay natin. Then habang hinahalo natin to, maglalagay na rin tayo dito ng vanilla essence. 1 teaspoon lamang po mga manay. And again, dun sa paglalagay ng tubig natin, kailangan tatansyahin nyo pong maigi ha. Dahil inuulit ko, hindi pare-parehas ang kain ng tubig ng mga harina na ginagamit natin. So, merong mas malakas kumain pa rito or meron namang sakto. At makalipas nga ang ilang minuto ng ating paghahalo, dapat ganito siya. Saktong lapot lang at saktong labnaw lang din. Next naman natin, gagawa tayo ng ating merengue. So, meron tayo ditong 10 pieces ng egg whites. Large size po yung ating gamit. At gamit tayo ng ating hand mixer, pwede rin po ang stand mixer. Ibublum lang natin to or parang pabubulain lang natin to bago tayo maglalagay ng white sugar. So kung meron kayong cream of tartar, maglagay kayo ng 1/4 teaspoon, pero dahil wala nga ako, hindi ako maglalagay ng cream of tartar dito. O, di ba? Goods to sa mga laging nagtatanong saan makakabili ng cream of tartar. At dito nga, syempre maglalagay na tayo ng ating white sugar. So naglagay ako rito ng 300 grams ng white sugar. Nilagay ko na lahat para wala nang babalikan. O, di ba? Sana all, wala nang binabalikan. Charis. So, imimix lang natin ng maigi. At kung meron kayong cream of tartar, pwede kayo maglagay ng 1/4 teaspoon. Or kung wala naman, kahit wala naman talaga, huwag nyo nang lalagyan. Pero kadalasan kapag nagluluto nga po ako ng puto cake, Eh, hindi na ako naglalagay ng cream of tartar kasi kaya naman niyang tumayo mag-isa nung ating merengue. O, yung merengue natin ha. Then, continuous lang natin tong i-mix hanggang sa makuha natin yung soft peak na kailangan natin para sa ating merengue. So, i-high speed nyo po yung inyong stand mixer mga manay para po mas mapabilis natin siyang mapaalsa. Pero kung meron kayong stand mixer, mas mainam para mas mabilis. Then, kung wala naman kayong parehas nito, mahihirapan naman kayo kung mano-mano ninyong gagawin. Baka siguradong ngalay na ngalay na yung ating braso. Meron naman pong mga mumurahin na hand mixer na bibili sa online. Pwedeng-pwede nyo po yun itry. Nasa mga 200 plus lang yun. Yun yung mga dati kong unang ginamit nung nag-uumpisa pa lang ako. Then kapag okay na, ganito na. Yung hindi na siya bumabaksak pero malambot yung dulo niya. Ibig sabihin ay okay na po ito. Ganyan. Kailangan nagwe-wave yung kanyang dulo. Then, kapag ganyan na, ay pwede na natin paghaluin yung ating mga sangkap. Yung ating merengue at itong ating cake batter. So, ilagay po natin yan dito sa ating mixing bowl. Pwede kayong gumamit ng spatula. Then, pa-fold yung inyong paghalo ha. Huwag niyo pong bibilisan ng paghalo kasi yun po yung nag-uumpisa kung bakit nagbubutas-butas yung ating puto cake. Kasi na-overmix siya. Or minsan kapag binake na, bakit daw matigas? Kasi nga na-overmix na siya. Kumbaga yung air dun sa ating merengue ay bumabaksak. So kailangan ng paghalo po ay dahan-dahan. May kasamang pagmamahal yung paghalo, ganun. Then isagad natin yan. Siyempre kailangan kunin natin lahat ng mga tira na merengue, huwag natin sasayangin. At kailangan naka-ready na rin po ang inyong steamer na pinapakuluan para po at least kapag katapos natin tong ilagay sa ating pan, ay rekta na po natin tong ilalagay doon. Isasalang na po natin. Bali nga pala itong aking ginagawa ay saktong-sakto sa ating pan na size 16. Kaya naman malaking malaki po talaga yung puto cake na ating gagawin. So hinahalo ko lang po maigi. Hagurin nyo po hanggang ilalim ha. Kasi kala natin okay na pero yung ilalim andun pa pala yung cake batter natin. So kailangan maging pantay yung kanyang kulay. Kapag tingin nyo ay pantay na, naghalo na parehas, meaning okay na po ito. Pwede na natin yan ilipat sa ating pan. Para naman dito sa ating pan, size 16, hindi na po ako dyan nagpahid ng oil or kung ano man mga manay. Hindi na rin po ako naglagay ng parchment paper. Nirekta ko na po dyan inilagay itong ating mixture ng puto cake.
Ganyan. Kung mapapansin niyo yung kulay niya, di ba pantay na pantay, wala kayong makikitang yellowish, ganon. So, ibig sabihin, halong-halo. Pero hindi yung halo na talagang as in para tayong pinaspas. So, wala rin kayo makikita dyan na airy or yung nagbubula-bula or may bubbles kasi hindi nga siya na overmix. Yun yung iiwasan natin para wala pong butas-butas yung ating puto cake. Susundan na rin natin ng paglalagay ng keso sa ibabaw. Mas maraming keso mga manay, mas masarap para po talagang yung customer ninyo pag natikman yung puto cake ninyo, sasabihin ay uulit ako. Kasi naglalaban yung tamang balance ng tamis, alat mula dun sa ating keso at susundan pa natin ng paglalagay yan maya-maya ng salted egg. So once na okay na, maglalagay din tayo dito ng 4 na pirasong itlog na maalat. Bali dito mga manay, slice lang po natin ng maninipis gaya ng ginagawa ko para po kalat. Ganyan. Or depende pa rin po sa ating mga customer. Minsan yung iba ayaw nila ng itlog na maalat. So pwede niyong palitan yan ng ham. Pwede rin naman po ang bacon. Para meron silang ibang optional na pwede nilang i-request na pang toppings sa kanilang puto cake na order. Pero syempre may additional charge din po yun dahil alam naman natin kapag mga ham and bacon na, mas mahal yon sa itlog na maalat. Then dito kailangan yung pag-arrange din po ay kailangan maayos yung pagkakalagay para magandang tignan din po para sa ating pag-i-steam. So dinagdagan ko pa yan sa mga bandang gilid-gilid para kapag in-slice, lahat ng mga slice ng puto cake ay merong itlog na maalat. Kaya umabot ng 4 na piraso na itlog na maalat yung nailagay ko dito. Then pagkatapos natin malagyan ng itlog na maalat, pwede na natin tong isalang sa ating steamer. So kailangan kulong-kulo. Bali, ang gamit ko nga pala ditong steamer ay itong aking heavy duty na steamer mga manay. Ganyan lamang po. Ilagay lang po natin sa loob. At i-steam lang natin to ng mga at least 45 minutes to 55 minutes sa katamtamang apoy. Then pagkalipas nga nun, eto na mga manay, madali lang lutuin at okay na ang ating puto cake. At pwede na natin ilipat sa ating bilao. At syempre para mas kaakit-akit at kagana-ganang kainin, nagdagdag pa tayo ng additional grated cheese sa ibabaw. O siya, hanggang dito na lamang po at marami pa akong lulutuin. Paalam!